Di ba? Sige, punta tayo doon. Sige, punta pa tayo doon. Wait lang. Ayan. Punta natin yan. Good afternoon, Maharlika. Here we are at Ban Phaeo, Thailand. Ngayong araw ay samahan niyo akong alamin, tuklasin ang sitwasyon, kalagayan ng mga taong nakatira at mga bahay na nakatayo dito sa gilid ng ilog. Let's go!
Baba sheep, very good. Next. What's that? Pig. <laughs> Yeah, pig. Very good. Next.
Mapapansin niyo dito guys, ano, sa likod ko, ayan. Nasa ilalim ako ng tulay, ayan, sa taas, ayan, tulay yan. Papakita ko sa inyo yung tulay. So ayan yung tulay sa taas. Andito ako sa baba, ayan. Ngayon, babaybayin ko ang buong kahabaan ng ilog na to para alamin natin yung sitwasyon at yung mga bahay na nakatayo dito sa gilid ng ilog na to. So, ito may bangka rito, ayan, pupunta yan sila doon sa ano, sa mga ibang baryo na. Kasi pwede kayo magbangka rito kung halimbawa pupunta kayo sa kabilang baryo, so sasakay na lang ng bangka, no? So ayan, punta tayo dito. Ay, so ito yung bangka. Ayan, pwede nyong upahan ito kung gusto nyong pumunta ng ano, kabilang baryo, pwede kayo sumakay ng bangka. Ayan. Ganon din sa gilid, sa kabila, no? Ayan, pwede kayong sumakay dyan. Sige, babaybay natin to. Napakahabang ilog na to, no? So, tingnan natin yung mga bahay dito kung okay pa ba, no? Kung sa kabila ng, syempre sa ilalim ng bahay nila, tubig, ano? So, tingnan natin kung ano na ba ang kalagayan nila, ano? Lalong-lalo na sa mga nakatira dito. Dito, punta tayo dito. Okay. Ayan. So ayan, oh, sa kabila, no? Ayan. Sige, punta tayo dito. Ayan, mapapansin nyo guys, ano? Siguro dati hindi to simentado. Ayan, nakaano lang to. Kahoy, ano? Mapapansin nyo, oh, ayan, oh. Ayan, pansinin nyo, ayan, oh. Oh, di ba? Punta tayo dito.
Ayan, so ito yung dito, mapapansin nyo yung bahay nila, di ba? Sa ilalim, tubig. Ayan o. Ayan, may tindahan pa nga rito eh. Ayan o. Ah, di ba? So may tindahan dito kasi dito yung kabilang baryo, pwede sila dito mamili, ano? Sasakay sila ng bangka. Ayan, pwede sila mamili dito. Ganun din sa kabila, ano? So dito guys, ayan, mapapansin nyo, may mga harang, ano? May harang. Ayan. Kasi para hindi po pasukin ng mga halamang dagat or ilog, ano? Minsan mga basura, ayan, kaya nilalagyan nila ng harang, ano. Ayan. Pwede na rin dito mag-alaga ng ano, isda, tilapia. Ayan, pwede dito. Oh, di ba? Ayan. Ayan, pwede mag-alaga sila dito ng ano eh, isda, tilapia. Oh, ayan. So, oh, ayan. Ayan, oh. Di ba? So ganito ang sitwasyon nila ngayon dito, kalagayan ng mga taong naninirahan, ano, yung bahay nila. So ito, bahay na bato. Ayan. Oh, ang gaganda pala ng bahay dito, oh. Ayan, oh. So magandang bahay dito, ano guys, papansin nyo. So sariwang hangin ang parating nalalanghap nila dito dahil sa ano, presko, ano. Walang, hindi siya polluted yung hangin. So makakalanghap ka dito, ano, sariwang hangin. So tulad dito, oh, daming mga halaman, ano, na nabubuhay dito sa ilog na to. Ayan. Ayan, kung maninirahan kayo dito, ano, pipili kayong mag-alaga dito ng ano, isda. Ayun, oh. Ay, ito yung ilog. Oh, dito sa kabila, ayan. Ito may bakanting luti pa, oh. Ayan, oh. Ayan dito. So mabilis dito, maraming isda din dito, no, na nabubuhay. Yung iba naman, yung ibang tao dito, ayan, nag-aalaga sila sa mismo dito sa harapan ng bahay nila, nag-aalaga ng tawag dito, isda, no. So ayan. Punta tayo dito guys. Oh, tulad nito, di ba? Oh, ang ganda ng ano niya, ang ganda ng bahay. Ito, may malaking puno. Oh, ayan. Oh. Ayan, may malaking puno. Malaking puno. So may malaking puno dito. Ayan.
Oh, may tumatagas na ano. May tumatagas dito na tubig, oh. Sayang to, oh. Tumatagas. Sayang yung tubig. Ayun, oh. Nako, ito may bungang ano, bunga yung punong kahoy. Ito may mga halaman, oh. Ang ganda ng bulaklak, oh. Kulay pula. Ayan. So dito, wala na yung naninirahan dito. Umalis na ata, oh. Puro saging, mga damo, kahoy ang na ano, baka yung sayang yung lote dito, hindi bininta, oh. Wala nang nakatira. So dito naman, banda, papansin nyo, ayan. So ilog, ayan, ilog, oh. Ayan, may saging pa. Ayan, saging, oh. Ayan. So dito guys, halimbawa, ayan, dito. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo, ha. So dito guys, ayan, pansinin niyo. Kung dito kayo nakatira, ayan, pwede kayong mag-alaga dito ng isda, ano, tilapia. Gawin nyo lang, lagyan nyo dito ng harang, ano, parang fish pan na rin style, ano. Yung bili kayo ng pwedeng gawing pangharang dyan, ano, para hindi lulusot yung mga isda. Pwede kayo dyan maglagay ng ano, mag-alaga ng tilapia, bangus. Saka maganda dito mag-alaga ng tilapia o bangus kasi yung ilog dito, yung ilog ano dito, malinis, ano. So talagang yung isda mabubuhay. Kasi pansinin niyo naman, oh, ayun ang ilog, oh. Oh, ang haba ng ilog. Oh, di ba? So ganun. Oh, dito. Ito, may ano dito siya, oh. Ayun, oh, ang ganda, oh. Ang ganda ng pagkapinta nito, oh. Oh, kasi sa panahon nila, ano, ganito ang itsura ng ilog nila. Ano, ang ganda, oh, di ba? Oh, di ba? Ang ganda. Oh, ganito noon siguro sa panahon noon, yung hindi pa uso yung mga kalsada, no? Oh, isa pa nga ninuno nila, ganito ang ano pamumuhay nila. Ano, bangka naman talagang gamit nila noon. Oh. Hindi, nung panahon kasi noon hindi pa uso yung ganitong simentado. Ilog naman talagang ginagamit para sa mga sa transportasyon, ano, ilog, ano. Punta tayo dito. Dito pa tayo, ha. Ayan, dito. Dito naman, you know. Oh, ganda, di ba? Akyat tayo dito. Mayroon pa dito. Ang ganda ng ano. Oh, ayan.
Dito, ayan, tulad niyan, oh. Malinis. So pwede kang, ayun, nilagyan nila ng <coughs> net doon, no, harang para hindi pasukin ng mga ibang halaman or basura, no. Ayan. So ito, ayan, may gym dito. Ayan, may sa taas niyan, swimming pool ang taas niyan. Pwede kayo mag-swimming diyan. Ayan. Ayan. Haba ng, di ba, ang haba ng ilog na to, no? So papakita ko lang sa inyo. Dito naman, ayan, may apartment. Pwede kayong umupa dyan. So yan, kanina doon tayo. Ayun. Doon tayo kanina. Ah, di ba? Ayan. Andito na tayo. Ayan. Ah, di ba? Sige, punta tayo doon. Sige, punta pa tayo doon. Wait lang. Ayan. Punta natin, ha. Maraming isda din dito. Pag pwede kayong mangisda dito. Hindi bawal mangisda dito sa ilog na to. Ayan, malinis naman kaya pwedeng kainin, no? Ulamin ng mga isdang nabubuhay dito. Ay, ang damo, oh. Iya, halaman pala. Punta tayo banda rito. Ayan. Akyat tayo, akyat. Ayan. No, dito. Ayun. Ano yan? Highway na yan. Highway yan. Punta tayo dito. Ayan. Mapapansin nyo, noon, no, sa gilid lang nila nilalagyan, sinimento nila yung gilid, kaya hindi na kayanan. Ayun, bumigay yung mga ginawa nilang pundasyon noon. Kaya ito, ginawa nila, gumawa sila ng bagong daan dito. Ayan. Siguro sa panahon noon, kahoy lang talaga to. Ginagawa nila kahoy. Ayan. Punta pa tayo banda roon. Ayun, oh. So mahaba ang ilog na to hanggang doon. Ayan, yung tulay na yan. Ayan, hanggang doon. So dito. Dito naman, ayan din. Ayan. Ganon din. Punta tayo banda roon. Tingnan natin kung anong mayroon pa dito. Ito.
Oh, so dito, ayan, maraming mga puno, puno ng niyog, ayun oh. Malamang may ano to dito, may ahas to dito. Ayun oh. Dito, nakakatakot dito oh. Doon, may aso na. So wag na tayong pumunta ron dahil may aso. Delikado na, no? So dito na lang tayo. <laughs> Balik na tayo, ano? Mapapansin nyo guys, doon, ayun. Gusto ko sanang puntahan doon, kaya lang may aso, ano? Delikado na, baka may kagatin pa tayo dyan, delikado na, no? So hanggang dito na lang tayo, ano? Dito, malayo-layo na rin ang narating natin, ano, guys. So ayan, sa kabila, ano, dito na lang, balik tayo kasi delikado na guys kung magpapatuloy tayo doon, may aso eh, mahirap na, ano. So pakita ko na lang sa inyo yung kabilang ilog dito, ayan. May nag-ano sila, may nag-ayos ng bubong, ano. Ayun, oh. Diba?
Okay guys, andito na tayo sa bahay, kararating ko lang ano. Basahin muna natin dito yung mga katropa natin na gusto magpa shout out. Ayun, unahin natin si Babes Ligaspi. Ayan, si Babes Ligaspi ha. Huwag niyo pong kalimutan, pwede po kayo dyan na makipagkaibigan kay Babes Ligaspi ha. Sabi niya, very informative idol. Sabi niya, ang lawak ng lupain mo po. Ayan, malawak talaga yung lupain na yun ano. Ito yung isa kong vlog na ang pamagat niya is, ang title niya is paano magtabas ng damo ano. Sunod si Antonia, si Anthony, sabi niya, nice view. Maganda kasi yung view na yun ano. Sunod si Fashionista Liza Gumatay. Ayan. Ayan, kumare ito, andito sa Thailand ano. Sabi niya, ang laki ng hasyenda mo pare. <laughs> Sabi niya. Okay, sunod si Sheila C. Ayan. Sabi niya, ang bait mo idol. Oh, mabait, mabait pag ano, tulog. <laughs> Okay, last po si Kaagotayno, si Kaagotayno. Ayan, morning bossing, sabi niya. Oh, huwag niyo pong kalimutan si yung pinsan ko, si Buyong Official TV. Buyong Official TV sa ano siya, sa Batangas. Pwede po kayo dyan makipagkaibigan. Okay guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my channel, Maharlika Filipino Channel. See you next time. Bye-bye.